Hi! It's me, Xharrie again! <laughs> Yun puga. So guys, it's story time today sa yanda nga video ko, ante ko. Nag-try man abi ko na buksan ang akon nga messenger here sa akon Facebook page kasi hindi man ko gabukas-bukas sa dire sa mga message na gina-message sa akon kay meron man ko personal gid man tana na ginagamit na Facebook. So, bihira lang ko magbukas. So, gina, ginbuksan ko siya, ginsubukan ko lang yun puta. Damo-damo sang message gid talaga. Ay abaw, kung saan o pa ng mga message. Damo-damo gali digto. May nagabash sa akon, ante ko. Sobrang damo gali. Nakapokus lang dabi ko sa mga comment. Pero sa personal message, may mga tawo gali talaga na per, personal message kagid nila. Kag digto kanila atakon sang damo-damo na mga negative na mga comment na ato digto ang mga hapak, barahura, dugyot ka, wala ka bang pamilya? Wala, asan yung mga mama at papa mo? Hindi ka ba pinagsasabihan? Wala ka bang kuya na magsasabi sa'yo na ganyan? Hindi ba nandidiri mga kapatid mo? Hindi ba nandidiri yung mga classmate mo? Kadiri ka talaga, kababae mong tao. Blah, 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 blah. Sobrang damo-damo nga mga comment. Ay, comment na mga message sa akon na personal message gid siya diri sa akon nga Facebook page. Anyway, mga auntie ko, I'm not affected sa mga muna na mga comment patungkol sa akon. First of all, ang akon nga video ay public. So, kita siya sa mga tawo, sa mga marites, sa mga basher. Kita na siya kay hindi tanan nga tawo magkakagusto sa imo. Hindi tanan nga tawo suportahan ka sang imo nga life. Basta, kung life update mo, lifestyle mo, or kineme sa buhay mo. So, hindi tanan nga tawo suportahan niya ng content mo. So, it's okay for me. Basta ang akon lang, gahimo lang gid ko sa mga video-video para lang gid malingaw ko. Kay simula nga daan sang bata ako, angkol ko, hindi ko nakahawid sang sang ano, sang cellphone kay wala man pang bakal sang cellphone, di bala? So wala pang bakal sang cellphone, wala kwarta. So yanda na nagka-cellphone na ako sang iPhone, parang nag nagka-interest ako mag-record sang video kay kalinaw ba sang camera oy. Kag daw feeling ko gwapa man ko sa video, tapos damo pa na mga filter sa TikTok, naghimo man ko sa mga account-account sa TikTok kag nag-inulag man oy. But for me talaga sa akon auntie ko ay lingaw-lingaw lang gid siya oy, kay ako nga daan nga klase ka babaye, hindi ako party girl or pag wala ginaobra ga ininom, pag wala obra ga sinagarilyo, hindi ko sina kay wala ko bisyo. Hindi ako katulad sa mga ibang babae na pag wala obra sa sulod ka balay, gakadto gid sa mga kaibigan, sa mga tropa at magginanyan ba, mag pinaitot. Hala! <laughs> <laughs> Hindi puta. So, hindi ako muna kaklase ka babayi nga pag wala obra Sabado Domingo, nagalakwat siya ka magpinaitot sa mga tawo. Hindi ako muna. Hmm? Kaya ako naghimo sang video para malingaw-lingaw ako. Ha? Malingaw-lingaw ako, ari lang ako diri sa sulod ka kwarto ko, nagakulong. Pagkatapos kaon, mapadlak ko sa kwarto ko. Kaya, ante ko, yan ang aking buhay, yun yung aking routine. Kaya naghimo-himo lang ko sang content ko sa kilikili ko man, oy, ganyan oh. Na siya, maghimo-himo lang man ko sang content diri, mm. Ganyan lang, lingaw-lingaw lang ang ako ng sarili diri. Pero yung iban, seryoso gid man nga ila ka atakon sa mga negative comment ba, ante ko. So I'm so happy din dahil nga nag-upload ako sa mga video ko, hindi ko in-expect na damo gali may magsuporta sa akon, damo gali may mag-follow sa akon. Pero ang akon talaga, trip-trip lang. Alam mo yun, trip-trip lang gid sa buhay. Hindi ko balaan, hindi ko in-expect na damo gali may magkagusto sa kilikili ko, damo gali may mag-support sa akon, damo gali may mga tawo na may mga ganyan-ganyan pala sa mga kilikili man. Oy, hindi ko in-expect ang mga muna siya na mga uh, na mga parating sa buhay ko. Pero parang tawag sini ah, sa kinabuhi ko, ga video-video lang gid ko. Sang damo may naga-comment, may naga-viral sa akon nga mga video. Tapos inabot na kung nasa nasa social media na ko, damo na may naga-follow sa akon, million million na, mga fourteen million na talaga ang naga-comment kung sa diin din nagakadto na mga lupalok ang mga akon nga mga video. I'm so happy na umabot na sa mga iba't ibang iba't ibang lupalok na kalibutan, nagkadto na ni sa mga Indian, nagkadto na sa mga Malaysian, Indonesian, American, gano'n sa mga Saudi, umabot ang video ko. Kay nanamian man ko kung damo may ga-comment sa akon nga mga ibang lahi, kay dako man ang kwarta nga revenue nga ginabigay sa akon. Anyway, ante ko, because of my kilikili, nabibili ko yung mga pangangailangan ko man, ante ko, nakapagpa-rebond mo ng aking hair, nabibili ko man yung mga gusto ko. Tapos, yun siya, not really big naman yung sweldo ko diri sa Facebook ko, maliit lang man siya. So, pwede na siya makabastante man nga isupport ang akon nga mga needs, ganyan, ang everyday routine and everyday, ang mga daily expenses ko man, mga transportation, okay naman na siya sa sweldo ko, gamay lang na siya. So, so happy naman ko sina, pero ang iban nga tawo akig-akig gid siya sa imo tino. Mm. Kaya gani ginatawag na social media, ari diri ang iba't ibang klaseng content. Basta ako, auntie ko, trip-trip ko lang man ang kilikili ko at hindi ko in-expect yung ending pala, magkakwarta ka pala dire. Dako pala ang kwarta nga gasweldo ang mga tao pag ikaw ay vlogger. So, hindi ko in-expect ang muna gid siya. Hindi ko nakaplano sa utak ko na mag-vlog-vlog ako. Hindi man oy. Tuod na siya. Basta ang akon, Trip-trip lang na siya sa kilikili, pero yung iba nakig-akig gid. Mm-mm. Kay choice ko man na siya, auntie ko, na hindi ko mag-ahit ng aking buhok sa kilikili. Desisyon ko man na siya sa kinabuhi ko. Uy, pabayin nyo na lang ko kay malipay man ko diri sa akon ginapang-upload. Kamo nga man akig-akig gid kamo daw magwa ka gid sa tinggil mo. Kay ako man di gani ay trip-trip lang na siya te. Oo te. Hindi gina siya dumalupok gid ang butchi mo bala sa akon kay kung makakita ka sang kilikili ko, ga-comment ka gid, ga-message ka gid dayon sa akon sa mga masakit na mga message. So uy, pabay-i na lang da kung ako sa imo. Mm, mag-kiss ka na lang sa kilikili ko kay kanamit man na sa kilikili ko. Oh, humot man ang kilikili ko. Basta ako, auntie ko, trip-trip lang ni ha. Ginaulit-ulit ko. Trip-trip lang gid ni ha. Trip-trip lang na sa kinabuhi ko ha. Okay? Pag masyadong, alam mo yun, tagaktak ang message. Ha, trip-trip lang. Okay, bye.